For today's video, tayo papasok. <laughs>
Hi!
Sunday's work.
Hindi pa Magbi-beach kami.
<laughs> Magbe-beach kami.
Magbi-beach kami sa Domek.
Sinuot ko yung aking hikaw na pangmalakasan, pero hindi niyo makikita kasi nakatago. <laughs> What is the good day? You are late. Oh. 15 minutes late? Oh. Are you happy? Putang ina.
<laughs>
<laughs> Very happy daw siya. Late siya, gago. Ayan siya, oh.
Oh, mamumura mo.
Takbo siya, oh. Oh, mura kita eh.
Mamumura mo. Very happy pa daw siya na 15 minutes.
Very happy at late siya ng 15 minutes. Saan ka naman dyan?
Walang galang sa mga amo.
Hindi na siya nahiya sa amin.
Ay, matra.
Diba?
Ano ba mga tao rito?
Sunday work kami ngayon, mga beshi.
Hindi tinuruan ng good manners.
Magandang ano, asal ang mga ito. Ah, diba? Tayo papasok.